Part 1. 15 Second Hook. Sa bawat paglalakbay, may mga pangyayaring hindi natin inaasahan, mga sandaling kahit gaano ka kaingat, pakiramdam mo ay may kulang. At minsan, isang simpleng panalangin lang pala ang maaaring makapagligtas ng buhay. Ito ang kwento ng apat na estudyanteng nagbakasyon ngayong Disyembre, at kung bakit hindi nila kailanman malilimutan ang aral na natutunan nila sa isang nakakatakot na biyahe pauwi. Disyembre noon, makulimlim ang langit at malamig ang simoy ng hangin sa Baguio. Buong lungsod ay nagliliwanag sa Christmas lights at masayang nagtitipon ang mga turista. Sa gitna ng festive na kapaligiran, apat na estudyante mula sa isang unibersidad ang nagdesisyong magbakasyon bago matapos ang taon. Si Mara, ang tahimik pero matapang. Si Gio, ang madaldal na parang laging may ikinukwento. Si Lance, ang seryosong honor student. At si Tracy, ang adventurous pero madaling kabahan. Apat silang pawang nasa edad 20, at dahil semestral break, sabik silang maranasan muli ang lamig ng Baguio. 2 araw na ang lumipas mula nang dumating sila. Kumain sila ng strawberry taho, namasyal sa Session Road, at nagpicture sa Mains View. Lahat masaya. Lahat chill. Lahat carefree. Pero dumating ang araw ng pag-uwi. "Sigurado ba kayong okay lang ang biyahe pa-Kennon? Ang dilim ng langit, oh," wika ni Mara habang nagbabalot ng gamit. "Ano ka ba," sagot ni Gio. "Mas mabilis dumaan doon. Makakauwi tayo bago maggabing-gabi." Si Lance, na laging may sagot sa lahat, tumingin muna sa bintana bago magsalita. "Mukhang ulan. Pero may headlights naman ang sasakyan, saka maingat naman ako mag-drive." "Pero guys," bulong ni Tracy habang sinusuksok ang powerbank sa bag. "Hindi ba dapat magdasal muna tayo bago tayo umalis? Para sure." Natigilan ang tatlo. Alam nilang si Tracy ang pinakasensitive pagdating sa mga ganong bagay. Hindi siya paranoid, pero ramdam lagi niya kapag may kakaiba. "Pwede naman," sagot ni Mara. "Pero mamaya na sa kotse. Gusto ko na rin makauwi ng maaga." Hindi na nagtanong si Tracy. Tumango na lang siya, pero may kaba pa rin sa kanyang dibdib. Pagdating nila sa parking lot, pinakabago ang kotse ni Lance. Sedan, kulay pula, at halos walang gasgas. Amoy pa ang bagong interior. Umupo si Gio sa harap, habang sina Mara at Tracy ay nasa likod. "Ready?" tanong ni Lance. "Let's go," sagot ni Gio. Sumandal si Mara at pumikit sandali. Ngunit bago pa man makadaan ng city proper, may naramdaman siyang malamig na hangin kahit sarado ang mga bintana. Napadilat siya. "Naramdaman niyo yon?" "Ano?" tanong ni Tracy. "Parang ang lamig bigla." "Hindi yung lamig ng Baguio. Iba. Hindi ko ma-explain." Umiling si Lance.
Imagining things ka lang. Relax. December naman talaga ngayon. Habang bumabaybay sila sa paahon at pababa ng Kennon Road, nagsimula ng bumuhos ang ulan. Hindi malakas, pero sapat para mapuno ng manipis na fog ang paligid. At doon nagsimulang sumikip ang dibdib ni Trixie. "Magdasal naman tayo," mahina niyang sabi. "Guys, please. Pagdating natin sa flat area, promise," sagot ni Lance. "Kailangan ko munang mag-focus dito." Sa bawat ikot ng manibela, sa bawat patak ng ulan na tumatama sa windshield, mas lalong kumakapal ang dilim. At hindi nila namalayang may paparating na panganib sa kalsada. Sa dulo ng isang curve, may isang lumang truck na halos mawalan ng preno, diretsong papunta sa lane nila. At dito nagsimula ang kwento. Part 2. Sa pag-ikot ng kotse sa matarik na kurba, bigla na lang napasigaw si Gio, "Lance! Yung truck!" Isang malaking anino ang sumulpot mula sa makapal na fog, isang lumang truck na nanginginig sa bigat ng karga at halatang nahihirapang kontrolin ng driver. Ang headlights nito ay kumikidlat sa ulan, parang dalawang matang galit na dumarating ng mabilis. "Hindi ako pwedeng umatras," sigaw ni Lance habang mahigpit na hinahawakan ang manibela. "Diretso mo sa kanan," sigaw ni Mara. "May bangin sa kanan," balik ni Lance. Tumingin si Trixie sa bungad ng bangin, madilim, walang guardrail, puro bato. "Hala," nanginginig niyang bulong. "Kaya ko sinabi, magdasal muna tayo. Pero huli na." Ang truck ay papalapit ng papalapit. Sa ilang segundo bago ang posibleng pagbangga, bumagal ang lahat para kay Mara. Parang huminto ang oras. Naririnig niya ang tibok ng puso niya. Naririnig niya rin ang mahinang hikbi ni Trixie at ang mabilis na paghinga ni Gio. At sa gitna ng lahat, sa hindi malamang dahilan, may dumaan na malamig na hangin mula sa likod nila na tila may nagbulong. "Magsalita ka." Hindi niya alam kung guni-guni lang iyon dahil sa takot, pero sumigaw siya ng walang pag-alinlangan. "Lord, iligtas niyo po kami." Kasabay nito ay ang matinding ugong ng busina ng truck, at ang biglaang paghinto ng sasakyan ni Lance. Hindi niya pinreno. Hindi rin siya kumambyo. Para bang may humawak sa kotse at pinigilan itong sumulong. "Lance, bakit tayo huminto?" tanong ni Gio, nanginginig ang boses. "Hindi ko alam," sagot niya. "Hindi ko pinindot yung preno." Sa mismong sandaling iyon, dumaan ang truck sa harap nila, isang pulgada lang ang pagitan. Ang hangin mula sa pagdaan nito ay halos tumulak sa kotse. Pagdaan ng truck, bumalik sa normal ang takbo ng oras. Nakaligtas sila. Pero hindi pa tapos ang kababalaghan. "Guys, may nakita kayo?" bulong ni Trixie. "Kita saan?" tanong ni Mara. Sa kabilang lane, may nakatayong babae. Puting-puti ang suot.
Wala siyang payong. Tapos nawala na lang siya. Nagkatitigan ang tatlo. Si Lance, na kadalas ay hindi naniniwala sa supernatural, ay hindi agad nagsalita. "Tris, baka anino lang yon," sabi ni Gio. "Hindi," sagot ng dalaga. "Alam kong may nakita ako. Parang nakatingin siya sa atin." Huminga ng malalim si Lance. "Tama na muna yung usapan na yan. Let's keep going. Basta dahan-dahan tayo. At sige na. Magdasal tayo bago ulit gumalaw ang sasakyan." At sa loob ng kotse, sa unang pagkakataon noong gabing iyon, nagsabay-sabay sila ng panalangin. Pero hindi nila alam, hindi pa tapos ang pagsubok. Sa bawat metro na nararating nila, palakas ng palakas ang ulan, at mas kumakapal ang fog. At mula sa salamin, sa likod nila, may kung anong nakamasid. At kung ano man iyon, hindi pa sila iniiwan. Part 3. Sa sandaling umandar muli ang kotse, tila mas lalo namang sumisidhi ang lamig sa loob. Hindi iyon ang normal na lamig ng Disyembre sa Baguio, may kakaibang kilabot, parang may dumadagundong na presensya na hindi nila maipaliwanag. Tahimik ang lahat, maliban sa marahang pagpatak ng ulan sa windshield at ang pag-sweep ng wiper na parang humihiwa sa makapal na gabi. Unang nagsalita si Mara. "Guys, kanina, yung hangin na dumaan sa likod natin bago dumaan yung truck, ramdam niyo ba talaga yon?" "Akala ko imagination ko lang," sagot ni Gio. "Pero parang may humawak sa balikat ko sandali." Akala ko si Mara, pero nakatingin siya sa harap noon. Napatingin si Mara, nagulat. "Hindi kita hinawakan." "Ako rin," dagdag ni Tracy. "Pero may naramdaman ako sa likod namin, parang may malamig na palad na dumaan sa pagitan namin." Humigpit ang hawak ni Lance sa manibela at hindi iyon dahil sa liko o sa ulan, kundi sa kaba. Baka dahil lang sa takot. Adrenaline? Malamig naman talaga dito, guys. Pero kahit siya mismo ay hindi kumbinsido sa dinahilan niya. Habang pababa sila sa mas mababang bahagi ng canyon, halos nagiging puti na ang paligid dahil sa fog. Halos hindi na makita ang kalsada sa harap. At sa bawat minuto, parang may mumunting ingay na humahaplos sa paligid nila, huni, hangin, bulong. "Tracy," bulong ni Mara. "Pwede ba sabihin mo ulit kung ano talaga nakita mo kanina?" Napakagat ng labi si Tracy. Wala man siyang gustong takutin ang grupo, pero mahirap itago ang nakita niya. Yung babae, hindi siya basta-bastang nakatayo sa kalsada. Parang parang inaabangan niya tayo. "Wait, ano?" Si Gio ang unang rumesponde. "Anong ibig mong sabihin?" "Gusto ko sanang isipin na tao lang siya.
Pero guys, kahit basa ang paligid, kahit malakas ang ulan, wala man lang bakas ng tubig sa buhok o sa damit niya. Para siyang hindi tinatamaan ng kahit ano. "Alam mo namang maraming kwento dito sa Kennon Road," bulong ni Mara, halos hindi marinig. "Yung white lady daw, yung babaeng biglang sumusulpot sa mga driver." "Stop. Huwag muna tayo mag-storytelling ng horror ngayon," putol ni Lance, pero halatang kinakabahan siya. "Focus muna tayo makauwi. Malayo-layo pa." At saka biglang, bam! Anyun, sabay-sabay nilang sigaw. Umuga ang kotse na parang may tinamaan. Napahinto si Lance sa gilid ng kalsada. "Ayoko na, ayoko na," umiyak ng mahina si Trixie. "Saglit, huwag kang bumaba," babala ni Gio habang nakatingin sa labas. Tiningnan ni Lance ang side mirrors, pero wala siyang makita. Puro dilim. Puro fog. "Parang may tumama sa likod ng kotse," sabi niya. "Pero hindi ko sure kung bato o." "Wag na natin tapusin yan," putol ni Mara. "Huwag tayong mag-jinx. Tingnan na lang natin saglit kung may damage." "Lance, wag ka bababa," halos pasigaw ni Trixie. "Please, please, please, wag ka bababa." Pero kailangan niyang tingnan. Binuksan niya ang pintuan. "Relax, mabilis lang to." Paglabas niya, sumalubong ang mabigat na lamig, halos parang humihigop ng hininga. Tumayo siya sa ulan, tumingin sa likod ng kotse, at saglit na nanlamig ang batok niya. Ano nakikita mo?" tanong ni Gio mula sa loob. "Wala naman, parang wala," sagot ni Lance, pero may halong pagdududa. Lumapit pa siya, sinipat ang bumper. At doon niya nakita isang bakas ng kamay. Maliit. Maputi. Parang kamay ng babae. At nakahiwalay ang limang daliri, nakamarka sa basang pintura, kahit hindi dapat magkaroon ng bakas sa ulan. Parang hinawakan ang kotse. At hindi iyon human print. Mas mahaba ang daliri. Mas manipis. At mas malamig ang pakiramdam habang nakatitig siya. Nanigas ang tuhod ni Lance. "Guys, may nakita ko." "Ano yun?" sigaw ni Mara mula sa loob. Pabalik-balik ang tingin niya sa madilim na likod ng sasakyan at sa fog na gumagalaw-galaw na parang may buhay. May kamay, halos pabulong niyang sabi. "Hindi tao. Hindi normal. Parang may humawak sa kotse natin." Napahawak si Tracy sa bibig, pigil na pigil ang hikbi. "Lance," sigaw ni Gio. "Pumasok ka na." Pero bago siya makagalaw, sa gitna ng fog may nakita siyang hugis. Isang anino. Babae. Nakasabit ang buhok sa harap ng mukha. Hindi gumagalaw. Pero nakaharap sa kanya. At mula sa layo, kahit malabo, alam niyang nakatingin iyon diretso sa kanya. "Pumasok ka na," sigaw ni Mara. Parang nagising si Lance sa pagkakatitig. Palibhasa'y nanginginig na ang kamay, mabilis siyang sumakay at isinara ang pinto. Pagkasara na pagkasara, may malakas na Thud. Sa bubong. Parang may tumalon mula sa itaas. Sumigaw si Tracy sa takot. Napapikit si Mara. Napamura si Gio. At si Lance, halos mabitiwan ang manibela. "Start the car, start the car, start the car," sigaw ni Gio. At agad na pinaandar ni Lance ang kotse. Pero ang tunog sa bubong hindi umaalis. Parang may gumagapang. Paikot. Papunta sa windshield. At unti-unti, may lumilitaw na hugis. Maputla. Mahaba ang buhok. At kahit aninag lang dahil sa ulan, fog at dilim, may mukha. Mukhang hindi tao. Mukhang malapit nang sumilip sa salamin. At ang apat sa loob, halos mawalan ng boses sa takot. "Magdasal tayo," nanginginig na sabi ni Mara. Pero nauna si Tracy. "Lord, Lord, tulungan niyo po kami, please." At sa mismong sandaling sabay-sabay silang nagdasal, biglang nawala ang ingay sa bubong. Nawala ang presensya. Nawala ang anino. At parang humigop ng hangin ang buong paligid, tahimik na tahimik. Dahan-dahang umandar si Lance habang nanginginig ang kamay. Pero hindi alam ng apat, hindi sila iniwan. Ang nilalang na nakita nila, sumunod sa kanila. At hindi pa tapos ang gabing iyon. Part 4. Hindi pa man nakakabawi ang apat mula sa takot, lalo pang bumigat ang pakiramdam sa loob ng kotse. Kahit naka-aircon off na, mas malamig pa rin kaysa sa normal. Para bang may kung anong humihigop na init sa paligid nila o may presensya na nakikisiksik sa loob. Hinawak-hawakan ni Tracy ang rosaryong nakasabit sa bag niya, nanginginig ang mga daliri. "Guys, hindi pa yon tapos. Ramdam ko, hindi pa yon umaalis." Tumingin si Mara sa likod gamit ang rearview mirror, pero puro dilim at fog ang nakita. "Tris, baka dala lang yan ng takot. Nawala na yung ingay, di ba? Wala na sa bubong. Safe na tayo." Umiling si Tracy ng mabilis. Hindi, hindi yon basta mawawala ng ganun. Hindi tao yon, Mara. Hindi tao ang mga ganun." "Nga pala," sabat ni Gio, pilit tumatawa pero halatang nanginginig. "Tama na yan. Ayaw ko nang isipin. Ayaw kong mag-hallucinate dito. Baka ma-overthink tayo at maaksidente pa." Tahimik lang si Lance, nakatuon ang tingin sa kalsada. Pero kahit siya, namumutla na ang mukha. Halos hindi humihinga. Hindi niya masabi sa tatlo, pero nararamdaman niyang parang may nakaupo sa pinakanalikod ng sedan. Hindi niya makita. Hindi niya kayang tingnan. Pero damang-dama niya. Parang may malamig na mata na nakatitig sa batok niya.
Habang pababa sila sa mas makitid pang bahagi ng Kennon Road, bigla namang kumurap-kurap ang headlights. Saglit silang nabalot ng dilim. "Lance, ano yan?" sigaw ni Gio. "Ay, hindi ko alam. Battery?" Pero bago pa battery nito, muling lumakas ang ulan. Bumibilis. Tumitindi. Tumatama sa kotse na parang libong maliliit na bato. TK, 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 TK. "Bakit parang sobra ang lakas?" bulong ni Mara. At doon nila narinig. Sa gitna ng malakas na ulan, may ibang tunog. Isang babae. Humahagikhik. Mahina. Parang nanggagaling sa bintana sa kanan ni Mara. "Ha? Narinig niyo yon?" tanong niya, nanginginig. "Narinig ano?" tanong ni Gio, pero halatang natatakot din. "Yung tawa," nautal ang boses niya. "May tumatawa sa labas." Hindi pa natatapos ang sinabi niya, biglang may kumalabit sa bintana. Knock. Knock. Tatlong katok. Dahan-dahan. Parang may gustong pumasok. Napasigaw si Mara, napasubsob sa upuan habang halos mapatalon si Tracy sa pagkatakot. "Drive! Lance, drive!" At tuloy-tuloy na pinaandar ni Lance ang kotse, halos sagad ang tapak sa accelerator. Pero lalong dumilim ang paligid. Lalong kumapal ang fog. At biglang nag-blackout ang headlights. "Lance! Hindi ko na nakikita ang kalsada," sigaw ni Gio. "I know. I know," balik ni Lance. "Lord. Diyos ko po," bulong ni Tracy, halos wala ng boses. "Tulungan niyo po kami." Para silang lumulutang sa pitch black void. Walang ilaw. Walang direksyon. Tanging ingay ng ulan at ugong ng makina ang nagsisilbing paalala na buhay pa sila. Hanggang sa biglang flash. Isang kidlat ang kumislap sa langit, ilang pulgada lang ang layo mula sa kotse. Sa loob ng isang iglap ng liwanag, nakita nila ang kalsada. At may nakatayo sa gitna ng lane. Isang babae. Puting-puti. Basa ang buhok na nakatakip sa buong mukha. At sa mismong sandaling nakita nila siya, ngumiti ang babae. Hindi ngiti ng isang tao. Hindi ngiti na may magandang intensyon. Ngiti na parang sinasabing, "Sige, lapit pa." Napasigaw ang apat. "Lance, ilag," sigaw ni Gio. Pero hindi na kailangan. Pagbalik ng dilim matapos ang kidlat, wala na ang babae sa harap. Pero nasa tabi na nila. "She's here. Nasa bintana ke," sigaw ni Mara, hindi na kayang pigilan. At doon sabay-sabay na nagdasal ang apat, malakas, desperado, nanginginig. "Lord, please. Lord, iligtas niyo kami. Lord, patawad po sa lahat. Tulungan niyo po kami." At bigla, PM. Isang malakas na tunog ang umalingawngaw sa bubong. Parang may tumalon ulit mula sa itaas. Nailing si Lance.
Hindi kaya na kaya. Hindi ko na alam kung anong gagawin." Tumulo ang luha ni Trixie. "Itabi mo. Lance, itabi mo kahit saan. Please, please." Pero hindi na niya kailangan pang itabi. Dahil kusa, huminto ang kotse. Parang pinatay ang makina. Parang may kumalas. Biglang tumigil lahat. Ulan. Hangin. Fog. Presensya. Lahat. At sa harap nila, sa gitna ng dilim, may ilaw. Galing sa isang maliit na waiting shed. At sa loob nun, isang matandang babae, nakapayong, nakasuot ng simpleng damit at animoy naghihintay. Normal ang itsura niya. Mainit ang tingin. At tila hindi nababasa sa ulan. Nagtitigan ang apat. At parang may kakaibang lakas na humila sa kanila patungo rito. At doon magsisimula ang pinakamahalagang sandali sa kanilang gabi. Ang sagot sa lahat. Part 5, Final Part. Hindi agad gumalaw ang apat. Parang natuyo ang lahat ng lakas nila. Ang titig nila'y nakatutok lang sa matandang nakasilong sa waiting shed. Sa gitna ng napakaitim na paligid, siya lang ang malinaw. Siya lang ang maliwanag. At parang sumisigaw ang loob ng bawat isa sa kanila na lumapit, pero hindi dahil sa takot. Kung hindi dahil sa kakaibang kaginhawaan. "Lance, please, huwag muna tayong bumaba," sabi ni Mara, nanginginig pa rin. "Hindi naman tayo kailangan bumaba. Lumapit lang tayo sa ilaw," sagot niya, halos bulong. "Kailangan natin ng tulong. Hindi ko alam kung safe pa tayong tumakbo." Tahimik lang ang makina. Hindi gumagana kahit anong pindutin ni Lance, kahit ilang ulit pa niyang susyan. Dead engine. Parang kusang pinatay. Parang may pumigil. "Kailangan siguro nating lumapit," sabi ni Tracy habang hawak ang rosaryo, eyes swollen sa pag-iyak. "Hindi naman nakakatakot ang itsura ng matanda, di ba?" Umiling si Gio ng dahan-dahan. "Hindi ko alam, Pris, pero mas okay siguro na may tao kaysa magstay tayo dito." Sabay-sabay silang huminga ng malalim. Bumukas ang apat na pintuan. Tumama ang malamig na hangin sa mukha nila. Pero ngayon, hindi na ito kasing lamig tulad kanina. Hindi na ito masakit. Hindi na ito parang may kasama. Parang normal. Paglapit nila sa waiting shed, mas lumilinaw ang itsura ng matanda. Mga 50 pataas ang edad. Payapa ang mukha. May hawak na lumang wooden cane. Basa ang paligid pero ang sahig ng waiting shed, hindi man lang natatalsikan ng ulan. "Magandang gabi po," mahina at magalang na bati ni Mara. Ngumiti ang matanda. "Magandang gabi rin, mga apo." Napatingin silang apat sa isa't isa. "Apo," sagot ng matanda. "Mukhang pagod na pagod kayo. Halika, sumilong muna kayo." Umupo sila, isang linya. Tahimik.
Hindi alam kung paano magsisimula. Napansin ng matanda ang nanginginig na kamay ni Tracy. "Anak, nagdasal ka, hindi ba?" Napakagat-labi si Tracy at tumango. "Oo po. Kaya kayo narito," sabi ng matanda, dahan-dahang tumingin sa madilim na kalsada. "Kung hindi kayo nagdasal, hindi ko kayo makikita." Naguluhan si Gio. "Lola, ano pong ibig niyo sabihin?" Hindi tumingin ang matanda sa kanila. Tumitig lang siya sa fog na unti-unting kumakapal ulit. "Hindi lahat ng gumagala rito sa daan ay tao. Hindi lahat ay may mabuting intensyon. At hindi lahat ay kaya niyong makita." Napalunok si Lance. "Kilala po ba ninyo yung babae na nasa daan kanina?" tanong ni Mara. Tumahimik ang matanda. Mahabang sandali. Hanggang sa dahan-dahan siyang tumingin sa kanila. "Matagal ko na siyang sinusubukan pigilan," sabi niya. "Matagal na siyang nangaabala rito sa daan. Mga driver, mga naglalakad, mga hindi nag-ingat pag bumabiyahe. Ganon siya. Ganon ang ginagawa niya. Kaya po ba kami sinundan?" Putol ng matanda. "Kasi kayo ay mga batang mabilis umalis, pero mabagal manalangin." Tumigil ang puso nila sandali. "Huwag kayo matakot," dagdag ng matanda, ngayon ay nakangiti ng malumanay. "Hindi ko kayo dadalhin dito kung may balak akong masama." "Ding dalhin?" tanong ni Gio. Tumawa ng mahina ang matanda, parang nahahaplos ang hangin sa bawat tunog. "Akala niyo ba kayo ang nagpunta rito? Hindi. Ako ang humila sa kotse ninyo. Ako ang pumigil sa pagtakbo ng makina. Ako ang nagbigay ng ilaw para makita ninyo ako." "Lola, paano po?" tanong ni Lance. Hindi sumagot ang matanda. Imbes, tinapik niya ang can sa sahig dalawang beses. Tuk-tuk. At biglang, may dumaan na mainit na hangin. Mainit. Hindi kilabot. Hindi takot. Para siyang yakap, para siyang proteksyon. Napapikit ang apat. At nang dumilat sila, wala na ang fog. Wala na ang dilim. Wala na ang presensya. Malinaw ang kalsada. Gumagana na ang headlights. At ang waiting shed, malinis pero walang matanda. Parang hindi nagkaroon ng kahit sino roon. "Teka, nasaan yung lola?" tanong ni Mara, napatingin sa paligid. "Lance, tingnan mo yung kotse," sabi ni Gio. Lumapit sila. At sa kanilang pagkabigla, nakaandar na ang makina. Walang jerks. Walang putol. Tumutunog na parang walang nangyari. Tumingin si Tracy sa lupa. May rosaryong puti sa sahig ng waiting shed. Hindi iyon kanya. Hindi iyon pag-ari ninuman.
"Naiwan niya," bulong ni Tracy. "Kunin mo," sabi ni Lance, hindi makapaniwala sa lahat na nangyari. "Baka kailangan mo talaga yan." At nang sila'y nakabalik sa loob ng kotse, bago pa man umusad, sabay-sabay silang napatingin sa rearview mirror. Walang presensya. Walang babae. Walang anino. Walang kababalaghan. At sabay-sabay silang huminga, parang ngayon lang ulit nabuhay. "Guys," sabi ni Mara, gayon ay mas kalmado na. "Alam niyo na siguro ang leksyon dito." Tumango si Tracy, mahigpit pa rin ang hawak sa rosaryong bigay ng matanda. "Hindi sapat na marunong tayong mag-ingat. Kailangan marunong din tayong manalangin bago bumiyahe. Lalo na ngayong Disyembre, lalo na kapag madilim ang daan at hindi natin alam kung ano ang naghihintay." Ngumiti si Lance, gayon ay may halong paggalang sa mga bagay na hindi nakikita. "Hindi na ako aalis nang hindi nagdadasal." "Same," sagot ni Gio. "Promised. Hindi na maulit." At habang sinisimulan nilang bumaybay palabas ng Kennon Road, malinaw sa puso ng apat ang aral na hindi nila malilimutan. Hindi lahat ng delikado ay nakikita. At hindi lahat ng proteksyon ay nakikita rin. Sa bawat paglalakbay, ang panalangin ang pinakamahalagang seatbelt ng buhay. Outro for YouTube Storytelling. At ayun na nga, mga kaibigan, isang gabing hindi kailanman malilimutan ng apat na estudyante. Isang biyahe na halos kumitil sa buhay nila, pero naging daan din para mas maintindihan nila ang tunay na halaga ng panalangin. Minsan, sa pagmamadali natin, sa excitement, sa pagnanais na makarating agad, nakakalimutan nating huminto sandali at humiling ng proteksyon. Hindi natin nakikita ang panganib, pero mas lalong hindi natin nakikita ang mga gabay na nagbabantay sa atin. Kaya ngayong panahon ng paglalakbay, lalo na Disyembre, kung kailan madalas ang ulan, fog, at kung ano-anong biglaang pangyayari, lagi niyong tandaan. Pray before you travel. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa wisdom. Dahil ang isang maikling panalangin maaaring maging dahilan kung bakit buhay ka pa kinabukasan. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe para sa iba pang nakakatindig balahibong folktales, mysteries, at real-life inspired stories. Hanggang sa susunod na biyahe, kaibigan. Ingat sa daan. At palaging magdasal.